Sa bawat hakbang na ating ginagawa, palandas na binubuo. May bagong simula. Ang bawat desisyon ay bahagi ng paglalakbay. Ang bawat pagkilos, may direksyon na tinataha. Sa daan ng buhay, hindi lahat ay madali. May mga balakid, may mga hadlang na lang pasar. Ngunit sa bawat pagsubo, tayo ay tumatatag. Bawat hakbang ay nagbibigay aral at tapang. Ang pagkada pa ay parte ng proseso, hindi tutanda ng kahinaan, kundi ng pagsusumikap. Sa bawat pagsubo, may lakas na tagnay Ang bawat pagkabigo bang akbang mo sa tarumpay. Ito huwag matakot sa bawat akbang. Ang buhay ay puno ng misteryo at pagsubo. Sa bawat akbang na ating tatahakin, tagumpay ang gihintay sa dulo ng daan.